Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Amantillo, Marabut, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pagsisikap at pakikipagnegosasyon ng pinagsamang mga tauhan ng Second Samar Provincial Mobile Force Company at Regional Intelligence Unit eight kasama ang thirty-fourth Special Action Company, third Special Action Battalion, I O S Force Intelligence Investigation Division, P N P S A F, Internal Security Operation Division at eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng Second Samar P M F C para sa facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Patuloy naman ang panawagan ng pambansang pulisya sa iba pang mga miyembro ng C T Gs na iwaksi na ang maling ideolohiya at magbalik loob sa ating pamahalaan upang makasama ang pamilya, mamuhay ng payapa at patuloy na sumuporta sa ating gobyerno. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.